Magandang araw po. Tatalakayin natin ang mga paraan ng pag-iingat sa panahon ng tag-ulan. Una, tulo sa bubong. Sa panahon pa lang ng tag-araw, inihahanda na natin ang bubong para sa tag-ulan. Nilalagyan ng panapal ang mga butas, mga pinagpakuan sa bubong, mga alulod na barado ay nililinis. Pinapalitan ang mga bubong na sira. 2. Mga kanal sa tabi ng bahay ay linisin upang hindi magkaroon ng barado sa mga dinadaanan ng tubig. Hukayin, palalimin upang hindi umapaw ang tubig sa kanal sa panahon ng malakas na ulan. 3. Kidlat. Iwasang pumunta sa patag na lugar tuwing umuulan. Tinatamaan ng kidlat ang pinakamataas na bagay sa patag tulad ng bukid, golf course, kalsada. Kung ikaw naman ay inabutan ng kulog o kidlat sa iyong paglalakbay sa patag na lugar, gawin ang desperation position. Madalas na tinatamaan ang mataas na antena, ngunit ito ay ginagawan ng anti-lightning wire na nakabaon sa lupa. 4. Baha. Kung maiiwasan, huwag lulusong sa baha, lalo na't kung merong sugat. Ang ihi ng mga maruruming daga ay nagiging sakit ng sanhi na tinatawag na leptospirosis na maaaring ikamatay, lalo na't kung ito ay hindi maagapan. Ang stagnant na tubig ay pagtitirhan ng mga bakterya at lamok na may dalang dengue.
5. Laging magbaon ng payong, kapote o jacket na panangga sa ulan, bota para sa baha at putik. Magbaon na rin ng flashlight lalo na sa madilim na lugar. 6. Kumain ng mga prutas na mayaman sa vitamin C. Mag-ehersisyo upang malakas ang ating pangangatawan na laban sa sakit at hindi tayo kaagad magkaroon ng sipon at ubo o lagnat. Palakasin ang immune system. 7. Laging mag-imbak ng groceries tulad ng bigas, delata, malinis na tubig, at mga pagkain at mga gamot, lalo na sa oras ng kagipitan at pangangailangan. 8. Maglagay ng insect repellent lotion para iwas kagat ng mga lamok. Gumamit ng panghampas ng lamok o insekto, pangkuryenteng raketa sa lamok, katol na pangtaboy sa lamok, ngunit ilagay ito sa lugar na hindi nasusunog. 9. Bagyo. Manatili o pumunta sa ligtas na lugar upang hindi mabagsakan ng mga lumilipad na yero, sanga ng puno, o bagay na nalilipad ng hangin. Lisanin muna ang lugar na delikado lalo na sa storm surge o malakas na pagbaha at daluyan ng tubig. 10. Mga pagkain at inumin. Mag-ingat sa mga nabibiling pagkain o napatakan ng tubig ulan at maruming tubig na talsik sa kapaligiran at sa kalye. Maaaring maging sanhi ng sakit ng tiyan at diarrhea o food poison. Siguraduhin malinis ang nabibiling pagkain.
11. Huwag hahawakan ang mga saksakan o live wires kung basa ang katawan at kamay. Huwag hahawakan o aapakan ang tubig sa baha o sa kalye na nabagsakan ng live wire. Ang tubig na ito ay maaaring may kuryente na rin, na maaaring makuryente ang sinumang aapak dito. 12. Magmaneho ng kainaman ang bilis. Mag-ingat sa madulas na kalsada, lalo na sa mga gulong na nakakalbo na. 13. Mag-ingat sa mga ahas, lalo na sa baha. Ang mga ahas ay naghahanap din ng masisilungan. 14. Gumawa ng maayos na bahay sa ating mga aso kung sila ay nakatira sa labas ng ating bahay upang hindi sipunin at hindi sila magkasakit. 15. Huwag maligo sa sapa, ilog at talon na maaaring biglaang paglakas ng dumadaloy na tubig na galing sa mga kabundukan. Maaaring malakas ang ulan sa taas ng bundok at biglaang bumaba ang rumaragasa na tubig patungong talon at ilog na maaari kang itangay. Huwag pumalaot kung malakas ang alon at pagkakaroon ng storm surge. Hanggang dito na lang po. Paki-subscribe na lang kung hindi ka pa nakasubscribe. Paki-like na rin and share. Salamat and God bless po.